Ang galit ni Terra kay Gov. Emil, sa wakas, sumabog na ang galit ni Terra. Matapos ang sunod-sunod na trahedya sa kanyang pamilya, eto na. Hindi na kinaya ni Terra ang galit sa taong pinaniniwalaan nilang may pakana ng lahat, si Gov. Emil. Sa mundo ng mga tao, sa ospital, nagkunwari pa ang cop asterisk L, este, kagalang-galang na si Gov. Emil na parang concerned citizen. Aba, dumalaw pa sa ospital, ngumiti pa kay Terra at kay Nanay Mona, akala mo may malasakit. Pero kita sa mukha ni Terra, huwag kang plastikan. Pero teka, habang may ngiti sa harap ng doktor, sa loob-loob niya siguro, buwisit, buhay pa si Lolo Javier. Pero teka lang, habang nagkakakumustahan, boom! Dumating ang pulis. May balita raw, si Lolo Javier, pinaghihinalaang tulak ng droga. Ano? Pati kami napamura, anong kalokohan to, Gov. Emil, sa sobrang galit at lungkot, hindi na kinaya ni Terra. Lumuha ang puso, at sabay buhos ng mga ibon sa loob ng ospital. Yes mga ka-Encantadiks, literal na mga ibon. Nagulat si Mona, nataranta si Akiro, parang nagka-bird flu sa loob ng ER. Buti na lang si Akiro, the ever-reliable bestie, pinatahan si Terra. Pero si Terra, hindi pa rin mapakali. Lumayo, nag-iisa, umakyat ng hagdanan na parang eksena sa MMK. Hanggang sa napadpad sa mismong bahay ni Gov. Emil. Pero mga besh, hindi lang basta pagdalaw ang plano ni Terra. Sa sobrang galit niya, nagsimulang gumalaw ang mga ugat ng mga puno at halaman, parang nature's revenge. Avatar. Hindi. Sang'gre Terra Edition. Kaya ang tanong, makakaganti na kaya siya? Pero no. Eksakto. Biglang may mga madre na dumating, oo, mga madre talaga, parang galing pa sa retreat house, at napigilan ang atake ni Terra. Umatras siya, pero hindi pa tapos ang gulo. Sa daan, ayan na naman ang nemesis niya, si Camille, ang anak ni Gov. Emil, nakasaklay pa, pero di pa rin tumitigil mangbully. Bastos na naman, kaya muntik na naman si Terra mag-transform into full-on Diwata Rage mode.
Buti na lang, dumating sila Nanay Mona at si Akiro, parang laging on call ang dalawang ito pag nagagalit si Terra, no? Pinatahan nila si Terra, niyakap. At muling napigil ang kanyang kapangyarihan, ang kapangyarihang hanggang ngayon ay tayo lang ang nakakaalam. Kaya mga ka-Sang'gre, manahimik muna tayo. Hindi pa alam ng buong mundo kung sino talaga si Terra. Pero isa lang ang malinaw, unti-unti nang nagigising ang lakas niya. At si Gov. Emil, magdasal ka na, kuya. Abangan sa susunod na episode. Hanggang kailan mapipigilan ang galit ni Terra? At kailan siya tuluyang sasabog?